Hayaan natin na ang pananalig natin sa ating Panginoong Kristo ang humipo sa kanyang puso upang pagalingin niya tayo sa anumang karamdaman na ating pinagdadaanan. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan. Tara, magnilay muna tayo. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Mateo chapter 9 verses 20 to 21. Habang sila'y naglalakad, lumapit sa likuran ni Jesus ang isang babaeng 12 taon nang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. Sinabi ng babae sa sarili, "Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako." Magagawa lamang po nating mahipo ang puso ng ating Panginoong Kristo kung tayo po'y magkakaroon ng malalim at matibay na pananampalataya sa Kanya. Sa pamamagitan po ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, tiyak anuman ang pinagdadaanan natin ngayon ng mga karamdaman, maaaring pisikal, emosyonal, intelektual, at kahit espiritual, ay unti-unti niya itong hihilumin. Patuloy po tayong kay Jesus ay lumapit at kumapit ng mahigpit. Sa Kanya, parati tayo'y magtiwala, magpaubaya at manampalataya. Hindi niya tayo bibiguin dahil tapat siya sa kanyang pangako na lagi niya tayong tutulungan. Sa kanyang awa, makakaraos din tayo kung may matinding karamdaman tayong pinagdadaanan ngayon. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.